Kulungan ang hinantungan ng isang 53 anyos na lalaki matapos na sampahan ito ng reklamong pang-aabuso di umano kamakailan. Sa ulat na nakarating sa tanggapan ni Police Colonel Heryl Daguit L. Bruno, Provincial Director NEPPO, kinilala ang suspek na si Tomas Abiog y. Mactal, 53 anyos, may asawa, isang construction worker at nakatira sa Barangay Santo Tomas, Peñaranda, Nueva Ecija. Ayon sa pulisya, ganap na 1:30 ng hapon nang magkasa ng isang operasyon ang pinagsanib pwersa ng Gapan City Police Station Lead Unit, PIU NEPPO, 1st PMFC 4th Maneuver Platoon at RMFB 303rd Maneuver Company na ginamitan ng Alternative Recording Device sa Barangay Bayanihan, Gapan City, Nueva Ecija. Hindi naman na nagawang manlaban ng suspek matapos na silbihan ito ng warrant of arrest para sa di umano'y dalawang bilang ng kasong paglabag sa Section 5B at Section 10 ng Republic Act 7610 Child Abuse na pinalabas ng Presiding Judge of Regional Trial Court, 3rd Judicial Region, Branch 87, Gapan City, Nueva Ecija, pinetsahan noong June 30, 2025 at natanggap ng nabatid na istasyon ng pulisya noong July 31, 2025 na may inirekomendang piyansa na umaabot sa 216,000 pesos. Nakakulong ngayon sa Gapan City Police Station ang suspect para sa tamang disposisyon. Para sa Police Report, ito si Myra Maruzzo nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.